Kim Chiu at Ate Lakam naki-party sa birthday ni Bela, Angelica Panganiban hindi nakapunta. Matapos ang naging rehearsal ni Kim kanina, ay hindi naman ito nawala sa ginanap na birthday celebration at birthday dinner ng best friend nito na si Bela Padilla. Ipinasilip din ni Kim ang ilan sa mga naganap sa birthday celebration ni Bela. Bukod kay Kim Chiu ay kasama din si Ate Lakam at maging si Jericho Rosales ay kabilang din sa mga guest nito. Hindi naman maitago ang kaligayahan ni Bela, dahil maging ang direktor nito na si Direk Irene ay kabilang sa nagpunta. Sama-sama din silang umawit para kay Bela Padilla. Wala naman sa nasabing selebrasyon si Angelica Panganiban dahil kasalukuyan itong nasa Subic ngayon. Bagamat wala si Angelica Panganiban, ay kaagad naman itong nagpaabot ng pagbati kay Bela kanina. From one banana sundae guesting to a forever kind of friendship today, we celebrate you at Bela, love you Momsy Bells.
Momsy with a Bella.
Hindi na birthday masyado eh.